Hello guys, ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, ngayong araw guys, bali naantay ko lang sila ay sa galing Mindoro, paluwas sila ngayon. And then si La Madonna, pauwi rin dito sa bahay, galing din sila ng Moro. So habang inaantay ko sila guys, lutuan natin sila ng lunch. Lutuan natin sila ng kilayan. Ayan, madalang guys makapag-upload ang Team Mindoro kasi nga sobrang init. Grabe ang init dun ngayon. Ayan guys, magluluto tayo ng kilayan. Kilayan baboy, paborito. Malapit na guys lumabas ang aking junior. Lumuwas pala sila papa guys kasi nga magpapa-check up. Kasi si Aisa, pa-check up niya yung ano niya, goiter niya. So ayan guys, bali start na tayong mag-gisa. Laki ng ano ko, kawa. Ayan, bali ito lang guys yung ating ingredients. Napakasimple lang. Baboy. Sarap niyan. Ingay ah. Lagyan natin ng paminta. Masarap to guys pag maraming paminta. Yan. Lagyan natin ng konting patis.
Kunting tubig. Ayan. Lagyan na natin guys ang atay. Sarap to mga kadragon. Lutong Greta. Charot. Lagyan natin guys ng konting suka. Sili. Sarap niya. Sarap niyan guys pag may sili. Ito na yan mga kadragon. Nalutaw, mga ano. Tikman natin guys. Sarap. Oh, ayan na ang mag-ina.
<laughs> Ah, pogi.
May dala silang ano.
Ring tatay.
Kita mo.
Yeah?
Yung kanilang dalang ano.
Plak-plak.
May, dapat kanina pa kami. Pumunta kami kanina kasi.
Oo.
Wala pa sila ano, Aisa. Traffic daw sa ano, Skyway.
Kaya sila? Ah, grabe.
Payat ni Charles, oh, parang ting-ting eh.
Eh, tumatangkad yan.
Kumakain na.
Pagpagupit pa.
Na lang.
Kain na tayo.
Mangan guys! Long time no see. <laughs>
Team Manila, Team Manila.
Dito muna tayo sa ano, Team Manila guys at ano, walang ma-upload yung mga Team Province.
Team Bukid.
Yehey! May makikita na namin si Popot. Miss na miss ko na si Popot.
Kaya kain na. Sila ng Charles ko kapet-pet eh. Do kawayan eh.
Amo.
Kain na, Charles. Ayan guys, sila ay sa wala pa. So mauna na kaming kakain dahil gutom na ang mga person. Ayan guys, may dala din si Madonna na ano, oh, kalalaking isda oh. Ah. Dito na to?
Ano yung sandal? Ano ay?
Puro tilapia?
Hindi mo dala ko kasi.
Ano kaya masarap ihaw siguro?
Ito, ihaw natin yung kwan.
Ihaw tayo ng isa mamayang hapon.
Ito.
Ang dalag ito. Ang kuskus mo doon sa kwa.
Nagtalon-talon nga kanina.
Patay na eh sa lamig.
Kaya nga.
Sarap nito sa ano.
Ipiyesa natin. Pesa. Sarap yan.
Parang may haway.
Ang ahas, snakehead.
Luto natin mamayang hapon.
Paborito ni Papa.
Ihaw.
Tilapia. Ay, nandyan na ang ating visitors. Mga visitors. Napasok mo yung sasakyan. <gasps> Hello.
Tararan.
Hmm?
Ayun pala.
Hi!
Ayun pala.
Hello! <laughs> Hello!
Ay, sobrang makatingin, oh.
Ba't na ano yan si Papa?
Nangingilala na naman. Bakit?
Nalipasan ng gutom eh.
Wala, tsura niya ako, kapait-pait ng mukha oh.
Masakit ang tiyan? Bakit?
Ewan ko, baka suka.
Masakit ang tiyan? Tulungan mo nga yung mga gamit doon. Kunin mo doon.
Sino nang buhatin ko?
Ayan, may pasyente.
Nawa, slipper ko pala.
Hello, Yan Yan!
Tingin mo ito doon, oh.
Pa, masakit pa?
Hello po.
Ayun o, masakit na.
Ha?
Hello po.
Ayun muna kaya pang ano, para mawala yung ano,
Pain, ano, pain.
Ang tubig.
May tinan mo.
para mawala yung sakit.
Tsaka kuha ka ng tubig doon. Dali. Kuha mo si Papa ng tubig.
Tsa!
Tanggalin mo na yung bag mo.
Pang ano ba yun? Yung binigay mong gamot?
Painkiller.
Para mawala yung sakit.
Kaya hindi pa siya kumain?
Para pain reliever lang.
Hindi pa nagkain.
Kahit na.
Magkain na kayo.
Pain reliever lang naman yun.
Magkasambra ka pa ilaw, nakapudpudot, magbihis ka na.
Charan. Charan.
Namiss mo si Yang Yang?
Baka maanghang.
Cha? Ha?
Sakto lang.
<laughs> Ha? Sino yan? Kuya Chacha. Ano? Dito ka na naman ah. Galaira kang bata ka.
Bakasyonista ah, si Popot ah.
Kaya muna kayo.
Magkain na. Sige.
Kain muna kayo. Buhay si Balong ah.
Aroy, aroy. Ang ligalig naman ng bata. Oh, tingnan mo, pagpagkala mo si Tatang, oh.
Yang yang.
Dami.
Yang yang. Wah.
Malaglag dyan.
Buntog.
Hindi niya pa kaya.
Tayo na, tayo, tayo.
Tanggalin mo na yung medyas niya, kainit-init.
Oh, la. <laughs>
Magkain na dun, long.
Alisin natin. Alisin natin.
Magkain ka muna. Cellphone na naman ito.
Bao.
Baho.
Amoy.
Baho.
Amoy pa.
Baho.
May tae pa yan.
Oh.
Yak!
Baho. Man mo. Baho.
Naging ilala na naman ah.
Ay, dirty yan.
Popot!
Ay, dirty.
Popot! Saan si Popot? Ha? Saan ikaw, Popot? Popot! Nya!
Yeah. Yeah.
Miss mo si Kuya Chacha?
Bisan nyo yung damit nyo pa. Palitan mo nga ng short.
Mm.
Ay na po.
Ayun, sila mo yung bag niya.
Sarap higa ah.
Dala. Ayan yung itim. Ayan guys, linisan natin yung isda kasi ano, ihaw.
Picturean mo. Ano bang masarap na luto dito sa
Dalag.
dalag?
Kala mo ahas eh.
Laki ah. Pinakamaliit lang to.
Ayan guys, maghihiwa tayo ng palaman natin sa tiyan ng ating inihaw na tilapia. So yun guys, update ko kayo kay Papa yun. Pinunta namin sa ospital kanina dahil na nagililit na sa sakit ng kanyang ano dito sa gallbladder niya. So buti umiki okay naman.
Luto to. Ihaw syempre.
Gusto ba yun?
Yung sili. Ay, sili mo.
Sesame oil.
Sesame oil. Kulang yata.
And olive oil.
Tama na yan.
Ano?
Ang laki oh, isang kon eh. Ganito oh.
4 na piraso to. Ano? Bali, 3 kilo at kalahati. 4 na piraso lang. Ito, 1 kilo na to. Kumalaki na to. Plapla. Ito yung tinatawag nilang plapla. Nabibili sa ano, marami dyan sa bandang parte ng Rizal.
Sabi kahapon, tilapia. Isang linggo na yatang tilapia ang ulam namin. Sa inyong pambalot. Madaling maluto.
Mag-ihaw tayo mga ka-dragon. Halos maanuan niya yung ano.
Yun ang spread na spread yung ano niya, pagkauling. Galing mo talaga doon.
Ito na ba yan? Patingin. Buksan mo kaya?
Hindi, nakabalot maigi. Hindi mabuksan. O, dito natin ganito na lang bukas. Ito.
Kasi nilagyan niyo pa ng foil eh.
Sino ba ito?
Kain tayo guys! Ang sarap ng aming ulam. Ang laki.
Tsaka meron din tayong ano, sinigang.
Sinigang na ulo.
Ibusyo atang nakakadakdakal.
Ayun ka.
Pagod ang ating driver.
Kain.
Tayong puan.
Standing position pala tayo.
At magkain na yan, hindi pa nagkakain. Kahit yung ano lang.
Long, kamusta naman ang biyahe? Ha? Kailo?
Nahilo ka pa nun?
Tulog ka nga lang daw.
Hindi pa no? Kain ka nga ng kain.
Manila boy ka na lang.
Mami na daw. <laughs>
Iba ng tawag niya kay nanay niya, mami na.
Mami na daw guys tawag niya kasi nasa Manila siya.
Siya, ito ulam mo siya, may sabaw.
Wala nang plato, wala nang.
Sige.
Yan, tawag mo si Tito Bilay, magkain na ng sopas na mo.
Ayan guys, dahil gutom na naman ang mga dragon, yan, nagluto tayo ng sopas.
Hindi.
Dahil kahit ano, sobrang init ng panahon, alam mo naman, sopas is life. Pamanganin, guys, mangan manan! Nakaluto man dyan, para luto yon.
Ayan guys. Kainit pa.
Kahit maubos mo yung isang ganito sa isang araw. Sobrang init pa, pawis ko pa ng pawis.
Ito guys yung aming zapas. Na walang kamatayan.
Sopas luto. Yan guys, update namin kayo sa check-up ni Papa. Bali kahapon, pagdating nila galing Mindoro, pagbabang pagbaba ng sasakyan, sumakit na yung tagiliran niya hanggang ano na yon, hanggang hapon na. So nag-decide kaming dalhin siya sa ospital dito sa malapit. Pagkatapos nun guys, ay nilabas din siya kasi na wala naman na yung sakit. And then mga bandang gabi, mga alas 11 ng gabi, sumakit ulit.
Alas 11.
Nilipat namin, dinala na naman namin siya sa ibang ospital. Yan, na-confine siya ng isang gabi doon. So, ang finding sa kanya guys ay meron siyang kidney stone. Yan, nakabara sa kanyang daluyan ng ihi. So, delikado yun, kailangan tanggalin. Kaya yun yung cause nung pagsakit-sakit nung kanya tagiliran. Ang sabi ng doktor guys ay ano, kailangan i-shockwave yung left and right na kidney niya kasi pareho ngang meron. So, kailangan natin siyang ipa-shockwave.
Bago-bago sa San Mateo.
Bago siya umuwi ng ano guys, ng Mindoro, kailangan ma-shockwave na siya kasi pag hindi pa yan na-shockwave, pwedeng pabalik-balik lang yung sakit. Eh yung sakit guys, hindi niya kayang tiisin talaga.
Kumusta pa?
Ito, kumakain ng sopas.
Na ano na,
Ano yan ya?
Uwi ka na?
Gawin tayo niyaw?
ayan.
Uwi ka na?
Hindi kayo makauwi. Maiwan kayo.
Uwi ka na? Yan?
Ayan, kailangan natin siyang ipa-schedule kaagad ng ano, ng shockwave kasi yun din yung recommend ng doktor na kailangan matanggal kaagad kasi delikado.
Mga Friday siguro guys, papa-schedule natin siya ng shock ulit.
Hindi, mayroon naman na din kausap na ano. O ano na lang.
Schedule na lang. Ayan, yan. Kain tayo ng sopas at dahil ano, mainit, sabayan natin ang init.
Umulan dito, ng konti.
Oo, umulan kanina, kaya lang ano, ganun din, mainit din.
Ayan ang magdudukot na ubing, oh.
Napapamul na siya guys, hindi siya makapunta ng mall. Kaya dudukot na siya. Hindi makagala. Ay, sus! Ay, sus, sus, sus. Halika na, halika na. Hindi ko makagala, bebe. Kaya nga siya nagluwas para maggala.
Ayan guys, mag-thank you ka na.
Hindi naman pala makagala. Ha?
Bye-bye ka na.
Bye-bye na. Bye, guys!
Bye guys!
Thank you po sa panonood.
Thank you for watching!
Miss you all, guys! Bye-bye. Oh, ano yung bye-bye mo? Ano yan? Bye-bye.
Bye-bye daw.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye!